Sama-sama tayong magiging saksi. Hindi lang basta pagde-deport sa mga POGO worker ang inaasikaso ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC. Ang ilan sa kanila, maiiwan ang mga sanggol na anak. May panawagan sa gobyerno ang ina ng mga sanggol. Saksi, si Marisol Abdurahman, exclusive.
Siya si Maya, hindi niya tunay na pangalan. May anak siyang isang taong gulang sa isang Chinese POGO worker na anumang araw ay posibleng ipa-deport sa China.
Hindi ko po alam kung ano po yung magiging mangyayari po talaga sa amin ng anak ko. Since wala po akong trabaho. And sa kanya po talaga kami naasa.
Ganyan din ang sitwasyon ni Aika, hindi rin niya tunay na pangalan.
Di ko rin po alam kung ano po talaga yung mangyayari sa kanya pagdating niya ng China.
Batid daw ni na Maya at Aika na oras na ma-deport, posibleng hindi na makitang muli ng kanilang mga anak ang kanilang mga ama, kaya panawagan nila sa gobyerno.
Yung may anak po na baka sakali pwede nilang i-consider po na palayain na lang po yung mga asawa namin.
Sana bigyan pa kami ng chance. Lalo na po yung may mga anak.
Mga batang maiiwan ng magulang nilang POGO worker. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, di inaasahang problema ito na lumitaw matapos ang magkakahiwalay na raid sa mga POGO.
Hindi ordinaryong problema ito kasi hindi namin ina-expect na may ganito eh. Ang alam lang namin, manghuhuli lang kami ng mga POGO workers eh. Yun pala, may mga iniwan din palang problema ito mga to.
Sa ngayon, merong 15 baby na anak ng mga POGO worker ang sinusuportahan ng PAOCC. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa DSWD para sa karampatang tulong.
Nakakalungkot kasi ang hinihingi sa amin nito is tulungan sila kasi nga since napa-deport na yung mga tatay nito, so wala silang panggastos, wala silang panggatas. Minsan nga pag nagkakasakit yung mga bata, sa amin din lumalapit para padala sa ospital.
Nasa pangangalaga rin ng PAOCC ang 2 taong gulang na anak ng Vietnamese na ina at Chinese na ama.
Lumalabas na yung bata stateless dahil wala siyang, maghihintay pa siya ng siguro 18 years old para makapamili siya kung anong nationality ang kukunin niya.
Base sa datos ng Bureau of Immigration, noong Nobyembre, nasa 100,000 dayuhang POGO workers pa ang inaasahang i-deport sa kanilang bansa. Para sa GMA Integrated News, ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Ang away kalsada sa Taguig, nauwi sa panunutok ng baril. Ang suspect, retiradong miyembro ng Philippine Marines. Saksi, si Raffy Tima.
Mainit ang tagpo sa Colonel Bravo Street, Barangay Central Signal sa Taguig City nitong December 1. Umawat ang kasama ng lalaki naka-orange na may hawak ng baril. Naawat naman ang lalaki pero humirit pa siya sa kumukuha ng video.
Yung kasama mo, siga-siga, wala naman pala.
Ang may hawak ng baril, retiradong miyembro ng Philippine Marines. Arestado siya ng Taguig Police sa follow-up operation at nakakulong na sa Taguig Police Station. Away kalsada ang nakikitang ugat ng insidente. Naharangan daw ng suspect ang sasakyan ng biktima. Nairita raw ito sa walang tigil na pagbusina ng biktima. Nauwi sa sigawan hanggang sa manutok na ang lalaki.
Yung kanyang yung baril at ito ay chine-check natin kung whether it is still licensed or not, but alam ko nakapag-file na yung ating Taguig City Police Station ng kaso for grave threats and illegal possession. So definitely hindi licensed yung baril nito.
Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang suspect, gayon din sa nakumpiskang baril na nakarehistro umano sa ibang tao.
Po sir, no comment po ako dyan, sir. No comment po ako. Hindi po ako magsasalita sa kuwan na lang po, sa court na lang po ako magkakuan po.
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Nakaranas ng ashfall ang ilang lugar sa Batangas dahil sa pagsabog ng Bulkang Taal kanina. Ang Bulkang Kanlaon naman, binabantay ng PHIVOLCS dahil mataas ang ibinubugang sulfur dioxide. Saksi, si Nico Waje.
Ito ang aktwal na pagsabog ng Bulkan Taal mag-aalas 6 ng umaga kanina. Tumagal ito ng 4 na minuto. Nagdulot ito ng makapal na usok o plume na umabot sa 2,800 meters ang taas bago nagtungo pa kanluran, timog kanluran.
Kinakabahan din po. Siyempre, naputok po yan eh.
Sabi ko, medyo may edad na din po yung mother-in-law ko. So sabi ko, tara na, uwi na tayo.
Ayon sa PHIVOLCS, ang nangyari kanina ay phreatomagmatic eruption. Pinakamalakas daw ito kumpara sa naitalang pagsabog noong October 2 at October 5.
Essentially, yung magma nagkaroon ng contact sa tubig at dahil napakainit ng magma, biglang nag-flash o nag-convert into steam ang tubig pero masyadong mabilis. Lumilikha ito ng shockwave, ito yung nagdudulot ng pagsabog. So yung pagsabog na yon, yung shockwave, ay pinupulverize niya yung magma o yung lava.
Dagdag ng PHIVOLCS, normal ang mga ganitong aktibidad ng bulkan matapos ang major eruption nito noong 2020.
Yung pumalit na magma sa ilalim ng bulkan ay ito yung ilang taon nang nagdidigas at nagdudulot ng iba't ibang uri ng unrest or pagbubugnot sa Taal.
Ang ashfall mula sa eruption umabot sa barangay Buso-Buso sa bayan ng Laurel.
Nabagyo ho ng lupa din eh.
Nasa paaralan na noon ang mga estudyanteng ito nang magkasabay na bumagsak ang abo at ulan.
Baho naman. Putik ay putik. Wala nang pasok. Nyayop tulo ay.
Agad na sinuspinde ang klase.
Parang puro putik po yung ulan niya. Tsaka din po dun sa amoy ng bulkan. Yun lang po. Opo, masakit po sa ulo.
Ang ilang residente naman nanatili muna sa loob ng kanilang bahay.
Nandito lang po sa loob. Hindi na po pinalabas at yun po hinahapo po yung bata.
Tinamaan din ng ashfall ang barangay poblasyon sa Agoncillo.
Pagka oras na pinabayaan ho namin ito, mabubulok ko ang yero.
So kaya kailangan linisin talaga.
Kaya kailangan linisin po namin. Makapal po kanina.
Usually po, ang tinatamaan dyan yung may mga respiratory problem. Yung may mga hika, then sensitive din po dyan mga buntis, yung mga matatanda.
Hindi naman direktang naapektuhan ng mga taga-Talisay.
Normal naman po at tuloy naman po ang buhay, tuloy ang pasok ng mga bata.
Hindi rin inabot ng ashfall ang Metro Manila at ibang kalapit na lugar. Nananatiling sa alert level 1 ng bulkan at walang indikasyon na tataas ayon sa PHIVOLCS. Mahigpit din na binabantayan ng PHIVOLCS ang Bulkang Kanlaon na nananatili sa alert level 2. Sa time-lapse footage ng PHIVOLCS, kita ang pagbuga ng abo ng bulkan mula 3:49 ng hapon hanggang 4:27 p.m. Mataas daw ngayon ang buga ng sulfur dioxide at mataas din daw ang bilang ng mga volcano tectonic earthquakes. Mayroon din daw panakanakang pag-abo mula sa bulkan.
Tayo po ay medyo mataas po ang antas ng alerto po natin sa Kanlaon. Ano? Hindi po natin alam kung kailan at papano ang magiging eventual na magmatic activity, pero batay po sa mga sustained, no? Wala pong patid at mataas na mga anomalous na mga parameters. Ito pong mga parameters na ito ay nagsasaad na meron pong napipintong magmatic eruption ng Kanlaon Volcano. Kung kailan at paano, ito po ang kailangan nating bantayan.
Para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Hindi natuloy ang arraignment ng aktres na si Neri Naig Miranda kanina. Ayon sa Pasay RTC Branch 112, hinihintay pa ang komento ng piskalya kaugnay sa inihaing motion to quash ng kampo ni Neri para sa kasong syndicated estafa. Naka-confine ngayon ang aktres sa isang ospital para sa kanyang medical evaluation at nakatakdang ibalik sa Pasay City Jail Female Dormitory bukas. Dawit si Neri sa usapin o legal na usapin kaugnay ng inendorso niyang skincare clinic na Dermacare matapos umanong tumalbog ang mga inisyong tseke ng kumpanya sa mga investor nito. Sa pamamagitan naman ng kanyang abogado, naglabas ang aktres na si Rufa Mae Quinto na official public statement dahil sa pagkakadawit rin sa nasabing skincare clinic.
Wala raw siyang kinalaman sa anumang maanomalyang aktibidad at pinabubulaanan din niya ang mga akusasyon. Iginiit din niya na isa din lamang siyang biktima. Bagamat nalulungkot, nananatili raw siyang matatag at nagtitiwala na ang katotohanan pa rin ang mananaig kalaunan. Makikipagtulungan din daw siya sa mga otoridad at haharapin ang issue sa tamang legal na paraan. Irerekomenda na ng komite sa Kamara ang paghahain ng mga reklamong kriminal kaugnay sa mga ginastos ng confidential funds ng DepEd at ng Office of the Vice President. Si Mary Grace Piattos, na sinasabing tumanggap ng confidential funds, walang kahit anong record sa Philippine Statistics Authority. Saksi, si Joseph Morong.
Sino si Mary Grace Piattos?
Sa tingin mo, totoong tao yan?
Wala raw lumalabas sa birth, marriage and death certificate na may ganyang pangalan sa record ng Philippine Statistics Authority. Pero nakapirma ang isang Mary Grace Piattos sa acknowledgement receipt na ipinasa sa COA ng Office of the Vice President para ipaliwanag kung paano nila ginastos ang confidential fund ng 2022. Kaya siya hinahanap ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Posible raw na lawakan ng PSA ang paghahanap kung makapagbibigay ng dagdag na impormasyon ng komite tulad ng pangalan, lugar at petsa na may kaugnayan sa mga magulang ni Piattos.
Parang bogus yung acknowledgement receipt na lumalabas. Siguro magiging next step namin is baka pati yung iba, papa-check na rin namin yung ibang mga names.
Ano ang pinapakita nito? Na ang mga opisyal sa Office of the Vice President, led by no other than Sara Duterte, ay nag-imbento ng mga resibo para madepensahan yung hindi tamang paggamit ng confidential funds. Ngayon, meron na talagang konkretong patunay na hindi ginamit ng tama ang pera ng bayan.
Pinaimbestigahan na rin daw ng komite sa NBI ang mga pirma sa iba pang kaduda-dudang acknowledgement receipt. Pero paano kung hindi tunay na pangalan ang ginamit sa mga liquidation ng confi funds? Tinatanong pa namin ng COA pero aminado ang mga kongresista na hindi ito malinaw. Ayon sa komite na nag-iimbestiga sa confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education, meron na silang sapat na impormasyon hindi lamang para higpitan ang paggamit ng mga confidential funds sa isang bagong batas, kundi maghain rin ng mga kasong kriminal. Ito ay para sa reklamang bribery at graft and corruption.
Nagre-recommenda kami ng filing of charges against doon sa mga staff ni VP. Doon papunta yung staff ng Vice President tsaka ng DepEd and even the Vice President, hindi naman siya immune sa suit. The buck stop at her office eh, hindi ba? Ano siya yung responsible sa lahat ng yan eh.
Ang umano'y hindi ma-account na paggamit ng confi funds ang isa sa mga binanggit na articles of impeachment na inihain laban kay Vice President Duterte kahapon. Pati na ang umano'y pagbabanta sa buhay ni na Pangulong Bongbong Marcos, ng First Lady at ng House Speaker. Gayunpaman, iginiit ng palasyo ang dati nang inihayag ng Pangulo na posisyon niya tungkol sa usapin ng impeachment laban sa bise bago pa man may maghain ng complaint.
The President already made a clear and unambiguous statement that he would not support an effort to impeach. Kasi distracting. Marami tayong pangangailangan na gawin. Importante sa bayan. Ha? So, ganun dapat. So, any suggestion na political yan or instigated by our side, no. That is never true.
Bukod sa inihain kahapon, isa pang impeachment complaint ang i-endorso naman ng Makabayan Bloc. Ihahain daw ito bukas ng 50 kinatawan mula sa iba't ibang organisasyon. Kinukunan pa namin ng pahayag ang opisina ni Vice President Sara Duterte. Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Pinag-aaralan ng Bureau of Immigration na magsampa ng reklamo laban kay Attorney Harry Roque. Ayon sa BI, posibleng iligal ang paraan na ginamit ni Roque para makaalis ng bansa at nag-falsify si Roque ng immigration clearance para matanggap sa kanyang destinasyong bansa. Kabilang daw sa posibleng reklamo ang falsification of public documents. Nauna nang kinumpirma ni Roque na wala na siya sa Pilipinas at nakapaghain ng kanyang counter-affidavit sa reklamong qualified human trafficking kaugnay sa Lucky South 99 Pogo sa Porac, Pampanga. Pinanumpaan daw niya ang kontrasalaysay sa Embahada ng Pilipinas sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. Giit ni Roque, hindi siya ang naglakad ng lisensya para sa Lucky South 99. Wala na rin daw siya sa Abu Dhabi, pero hindi niya sinabi kung nasaan na siya. Mga kapuso, bago sa Saksi, nagdeklara ang Pangulo ng South Korea na si Yoon Suk-yeol ng emergency martial law. Sinabi niya sa kanyang late-night address na hakbang ito para protektahan ang South Korea laban sa banta ng Communist forces ng North Korea. Inakusahan din ni Yoon ang oposisyon na hino-hostage umano ang parliament para ilagay sa krisis ang bansa. Sabi naman ng opposition leader, susubukang ipawalang bisa ng parliament ang idineklarang martial law ni President Yoon. Lumitaw po sa annual audit report ng Commission on Audit na lumobo ng triple ang nagastos ng Office of the Vice President ng confidential funds noong 2023 kumpara noong 2022. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Kung noong 2022, pinuna ng Commission on Audit ang paggastos ng Office of the Vice President ng confidential fund nito, lumabas sa annual audit report ng COA para sa 2023 na nagtriple ito ng sumunod na taon. Kung ikukumpara, gumastos ang tanggapan ni Vice President Sara Duterte ng 125 million pesos na confidential fund sa loob lamang ng 11 araw noong 2022. Sa sumunod na taon, tumalon ito sa 375 million pesos para sa buong taon ng 2023. Ayon sa COA report, ang confidential expenses ay para sa ligtas na implementasyon ng iba't ibang proyekto at aktibidad sa ilalim ng Good Governance Program, Socio-Economic Program Delivery at official engagements o pagsali sa international at domestic events sa utos ng Pangulo. Batay din sa COA report, tumaas ang gasto sa mga biyahe sa loob at labas ng bansa ng Office of the Vice President. Noong 2022, nasa 20.11 million pesos ang nagastos, halagang pinaghatian ni na dating Vice President Leni Robredo at ngayon bise na si Sara Duterte. Sa pagsapit ng 2023, kung kailan si VP Sara na ang nakaupo sa buong taon, dumoble ang travel expenses sa 42.58 million pesos. Lumaki rin ang halaga ng tulong na pinamahagi ng OVP. Sa computation ng GMA Integrated News Research, gumasta ito ng 1.28 billion pesos para sa assistance, subsidies at welfare goods noong 2023. Triple ito ng ginastos noong 2022. Ayon sa COA, ang welfare goods ay relief goods at food boxes na pinamimigay sa nangangailangang gaya ng biktima ng kalamidad. Kabilang sa ginastosan ng OVP ang medical burial assistance, Hospitals for Medical Assistance Program, at medical physical examination ng OVP employees and personnel. Pero may naobserbahan ng COA sa pamamahagi ng welfare goods. Hindi raw matiyak kung naipamahagi nga ang mga ito dahil sa pagkukulang sa guidelines and procedures at control measures ng OVP. Sa Davao Satellite Office naman ni VP Sara, may pagkukulang sa pag-iimbentaryo gaya ng mga food items daw na malapit nang mag-expire pero hindi pa nadidistribute, food items na nasa unventilated shipping container at iba pa. Nakasaad naman sa report na maayos na nagamit ng OVP ang pondo nito para sa socio-economic program delivery. Mas mataas din daw ang accomplishments nito kaysa sa target. Hiningan namin ng reaksyon ng bise kaugnay sa audit report pero wala pa siyang tugon. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mga kapuso, 22 araw na lang, Pasko na. At literal na Paskong Pinoy ang bida ngayon sa San Juan City.
Ang pinailawang giant Christmas tree gawa sa kawayan, abaka at iba pa. Tema ngayong taon ay Filipiniana bilang pagpapahalaga sa kulturang Pinoy. Mayroon ding mga miniature Christmas tree na gawa sa lumang barong Tagalog at likha ang mga ito ng Persons Deprived of Liberty ng San Juan. Pinailawan na rin ang higanteng Christmas tree sa Iligan City. Kasabay po niya ng paligsahan kung saan rumampa ng nakabihis Christmas symbols ang mga kalahok. At mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.